Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin ngayong linggo? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Ngayong linggo ay pag-aaralan natin ang Heograpiyang Pantao ng Timog-Silangang Asya. Tatalakayin natin ang pangkat etnolingguwistiko sa mainland Timog-Silangang Asya na kinabibilangan ng mga bansang Thailand, Myanmar, Laos, Malaysia, Vietnam at Cambodia. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga salitang pasasalamat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at ibang bansa sa Asya. Mahalaga sa isang kultura ang gawaing pasasalamat sa anumang bagay na natamo, materyal man, serbisyo o iba pa. Alam mo ba kung saang lugar sa Pilipinas o bansa sa Timog-Silangang Asya nagmula ang mga salitang pasasalamat na ito? I-comment mo sa ibaba ng ating video lesson ang iyong mga kasagutan. Bago natin palawigin ang ating talakayan, ay alamin muna natin ang ibang mga termino o salita na maaari nating mabasa sa ating aralin. Etnisidad. Ito ay tumutukoy sa pangkat na kinabibilangan ng isang tao na may magkakatulad na pagkakakilanlang kultural tulad ng wika, nakagawiang kultura, pinagmulang lahi, kasaysayan at rehiyon. Ang etnolingguwistiko naman ay tumutukoy sa pag-aaral ng kaugnayan ng wika sa kultura ng magkakaibang pangkat ng tao. Ang pangalang Thailand ay may kaugnayan sa nakararaming pangkat na naninirahan sa halos kabuuan ng bansa. Samantalang ang iba pang maliliit na pangkat ay nakakalat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang wikang Thai ng pangkat Thai ay wikang Daik na winiwika sa timog-kanlurang bahagi ng Thailand. Ito ang pambansang wika, medium ng pagtuturo at gamit na komunikasyong masa ng bansa. Sa pitong milyong populasyon ng bansa, ang tatlong kapat nito ay mula sa pangkat etnikong Thai. Ang kultura sa Thailand ay pinaghalong impluwensyang Indian, Chinese at tradisyonal na katutubong Thai.
Ang pinakamahalagang impluwensya sa kulturang Thai ay ang relihiyong Buddhism. Ang kauna-unahang Buddhism sa Thailand ay itinatag at ipinakilala ni Haring Ashoka sa lungsod ng Pataliputra. Ito ay naganap noong panahong nagpadala si Ashoka ng mga monghe mula sa India upang ipalaganap ang mga aral at pagpapahalaga ng Buddhism. Ang Hinduism naman ay nakarating sa Thailand dala ng mga Hindu-Buddhist noong ika-anim hanggang ikalabing isang siglo. Ang malapit na ugnayan ng Hinduism sa kulturang Thai ay makikita sa larangan ng sining, literatura at ilan pang gawi ng mga Thai. Makikita naman sa impluwensya ng mga bansang Laos, Cambodia, Myanmar at China sa Thailand sa kanilang katutubong paniniwalang animism. Ang animism ay tumutukoy sa paniniwala na ang mga materyal na bagay, banal na lugar, hayop, at iba pang bagay sa kapaligiran ay may kapangyarihang espiritual. Ang pamilya ang sentro ng buhay ng mga Thai, kung kaya't karaniwan ang pamilyang extended sa mga ito. Ang pamilyang extended ay kinabibilangan hindi lamang ng isang mag-anak kundi ng mga tiya at tiyo, lolo at lola, mga anak na may asawa na, mga ate at kuya, at iba pa. Ang Myanmar ay binubuo ng tinatayang one hundred thirty-five na pangkat etniko na napapangkat sa walong pambansang lahi ng mga Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mon, Bamar, Rakhine at Shan. Ang pangkat ng Bamar ang bumubuo sa may seventy percent ng pambansang populasyon. May isandaang wika naman ang ginagamit sa Myanmar. Karamihan sa mga ito ay mula sa pamilya ng wikang Tibetan-Burmese at ang iba naman ay mula sa pamilyang pangkat Tai-Kadai, Hmong-Mien at iba pang Austroasiatic na wika. Mahalaga para sa mga Burmese ang pagkakaroon ng kaugnayan sa isang pangkat etniko sa kadahilanang ito ang nagkakaloob sa kanila ng matibay na pagkakakilanlan.
Tinatayang eighty-nine point two percent ng populasyon ng Myanmar ay mga Buddhist at ang natitirang bahagdan naman ay nahahati sa mga Christian, Muslim, Hindu, Hebrew at Animist. Ang pamantayan ng kaugalian at pambansang pagkakakilanlan sa Myanmar ay tinatawag na Bama Sanjin o Burmeseness. Inilalarawan nito ang prinsipyong kultural na nakasentro sa kaalaman ng wikang Burman o Bama Batha at Theravada Buddhism. Tulad ng Thailand at Myanmar, ang Laos ay katatagpuan din ng magkakaibang pangkat etnolingguwistiko. Sa pagsisimula ng ikadalawampung siglo, ang mga Lao ay ipinangkat batay sa kanilang wika at lokasyong tirahan. Lao Lum o Lowland Lao na naninirahan sa kapatagan. Lao Theung o Lao of the Mountain Slopes na naninirahan sa gilid ng kabundukan. At Lao Sung o Lao of the Mountain Tops na naninirahan sa itaas ng bundok. Tulad ng Thailand at Myanmar, Buddhism ang pangunahing relihiyon sa Laos. Gawi rin sa bansa ang ritwal na nagbibigay ng limos sa mga monghe sa araw-araw na paglilibot ng mga ito sa umaga. Ang mga Malaysian ay hindi pantay na nababahagi sa pagitan ng Peninsular at Silangang Malaysia. Ang nakararaming Malaysian ay naninirahan sa Peninsular Malaysia. Ang dami ng pangkat etnikong matatagpuan sa Malaysia ay ibinunsod ng lokasyon ng Timog-Silangang Asya. Gayunpaman, malaking tulong ang pagkakaroon ng iisang opisyal na wikang Bahasa Malaysia sa pag-iisa ng bansa. Ang mga Malay ay nagmula sa iba't ibang bahagi ng peninsula at kapuluan ng Timog-Silangang Asya at bumubuo sa kalahati ng populasyon ng bansa. Sila ang kinikilalang makapangyarihang pangkat sa Peninsular Malaysia. Ang Silangang Malaysia naman ay binubuo ng Sarawak at Sabah na binubuo ng mga Iban o Sea Dayak na katutubong pangkat ng bansa na bumubuo ng isang ikaapat na bilang ng populasyon.
Ang mga Iban, na naninirahan sa bulubunduking lupain ng Sarawak, ay karaniwang mga magsasaka na gumagamit ng prosesong shifting agriculture. Ang mga Bidayuh naman ay naninirahan sa kanlurang bahagi ng estado at nagsasagawa rin ng shifting agriculture. Ang mga Badjao ay nahahati sa dalawang pangkat ng mga magsasaka na matatagpuan sa hilagang baybayin ng pulo at mga manlalayag na pangkat sa silangang baybayin. Ang mga pangkat na ito ay gumagamit ng wikang may kaugnayan sa wikang nagmula sa timog na rehiyon ng Pilipinas. Islam ang opisyal na relihiyon sa Malaysia, at malaking bahagi ng populasyon ng bansa ang nananampalataya rito. Nagkaroon din ng impluwensya ang ibang relihiyon sa bansa. Sa katunayan, ang nineteen point two percent na populasyon ng bansa ay nananampalataya sa Buddhism. Ang six point three percent ay mga Hindu, samantalang two point six percent naman ay nananampalataya sa tradisyonal na Confucianism at Taoism. Sinasalamin ng mga relihiyon ng mga Malaysian ang kanilang kultura. Makikita ang mayamang impluwensya ng relihiyon sa kanilang arkitektura, lalo na sa mga lugar sambahan ng mga ito. Hindi rin pahuhuli ang Vietnam sa dami ng uri ng pangkat etnolingguwistikong mayroon ito. Ang karamihan ng mga Vietnamese ay naimpluwensyahan na ng kulturang Chinese, partikular sa uri ng wika, samantalang ang impluwensyang Indian naman ay nakikita sa minoryang pangkat ng Cham at Khmer. Vietnamese ang opisyal na wika sa Vietnam. Bagamat kabilang sa wikang Mon-Khmer ng pamilyang Austroasiatic, naging matatag ang impluwensyang Chinese sa Vietnam. Ang pamilyang Vietnamese ay patrilineal. Ibig sabihin, ito ay isang kaayusang panlipunan kung saan ang anak ay umaangkin sa pangalan, pag-aari at pamana ng ama. Gayunpaman, ang kababaihang Vietnamese ay naghahanap buhay sa mga kumpanya tulad ng mga kalalakihan. Bukod sa may malaking gampanin sa pagpapalaki ng kanilang mga anak at pangangasiwa sa pananalapi ng pamilya.
Buddhism ang pangunahing relihiyon sa bansa. Gayunpaman, sa halip na sumunod sa iisang organisadong relihiyon, ang mga Vietnamese ay nakikiisa sa isa o higit pang gawi ng ilang relihiyon tulad ng pagbibigay galang sa mga namatay na ninuno at pananalangin sa mga ninunong diyos at diyosa, lalo na sa kapistahan ng Tet. Ang Tet ay tumutugon sa Tet Nguyen Dan, ang pinakamahalagang selebrasyong pampubliko sa Vietnam. Naniniwala ang mga Vietnamese na anuman ang kanilang gawin sa unang araw ng taon ay makaaapekto sa buong taon ng kanilang buhay. Ang mga Khmer ay bumubuo sa malaking bilang ng mga Cambodian. Ang pangkat minorya naman ay binubuo ng mga Chinese, Vietnamese, Muslim, Cham Malayas, Laotian at iba pang katutubo na naninirahan sa matataas na lupaing rural ng bansa. Ang Khmer ay kabilang sa pangkat etnolingguwistikong Mon-Khmer na kabilang sa pamilya ng wikang Austroasiatic. Sila ay matatagpuan sa hilagang rehiyon na nakapaligid sa Mekong River at Tonle Sap na matatagpuan sa hilagang kanluran nito. Ang wikang Khmer ay winiwika ng halos lahat ng Cambodian kasama ang Cham Malay. May maliit na bilang din ng populasyon ang nagwiwika ng Vietnamese at Chinese. Ang Theravada Buddhism ang kinikilalang pambansang relihiyon ng Khmer hanggang nineteen seventy-five. Ang iba pang pangkat ng mga Cambodian, lalo na ang pangkat ng mga Khmer Loeu, ay naging tagasunod ng mga lokal na relihiyon na sumasamba sa mga ninuno. Ang iba pang pangkat etniko ay naging tagasunod ng Taoism. Ang karamihan sa mga Vietnamese ay naging Romanong Katoliko o Cao Dai. Ang Cao Dai ay pinaghalong pananampalataya sa mga aral at paniniwalang Buddhism, Taoism, Confucianism at Katoliko Romano. Bago matapos ang ating aralin, ay nais kong sagutin ninyo ang aking katanungan. Maaari mo itong i-comment sa ibaba ng ating video lesson. Ano ang kaugnayan ng lokasyon at heograpiya ng Timog-Silangang Asya sa pagkakaiba ng kalinangan ng mga Asyanong naninirahan dito?
Batid kong marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong linggong ito. Para sa tuloy-tuloy na kaalaman, ay inaanyayahan ko kayong mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!